Guys, magandang araw sa inyo. Muli, nandito na naman tayo at papakilala ko sa inyo ang lugar na magandang beach dito sa Bataan. Ang White Coral Beach Resort sa may Bataan. Ayan guys, nakikita nyo. Ayan, white sand siya. Ayan, may volleyball. Ayan, ang ganda niyan guys. Oh. Maiksi lang pero maganda siya. Ayan. Kita nyo guys. Ayan, may mga foreigner. Ayan, yan yung cottages. Yung mga cottages, mga rooms na pwede nyo i-renta. Medyo may kamahalan nga lang guys dito. Ayan.
Nakakahiya.
Ayan guys, oh, magandang araw ha. Dito sila ate, nagtitinda sila. Kung gusto nyo kumain ng halo-halo, meron dito. Ayan. Ayan, nakikita nyo.
Tago naman.
Napahalo-halo kami kasi ang init eh. Nandito kami sa Bataan Beach Resort eh.
Tatago ako eh.
Mahiyain si ate. Hindi niya alam na ang camera ko hanggang doon nakakaabot. Ayun, kitang-kita, di ba? Sikat na sikat ka sa vlog ko niyan, te. Oh. Ayan, oh. Ayan, diba?
Muslim.
Ayan. Ayan ang halo-halo nila dito. Ang galing, oh. Ano na, ah. Di kuryente na, ah.
Oh, di ba?
Dati, di, ka, di kaskas yan, eh.
Automatic na yung ano ngayon.
Oh, di ba?
Gawa ng halo-halo.
Ang galing ng ano ni ate, oh. Kita nyo, guys. Bibilis. Kaya pag nainita kayo,
Nahiya ako ng <laughs> Nahiya ka ng konti.
nahiya si ate. Huwag ka mahiya, ate. Ano ka, magsisikat ka sa buong ano, di ba?
Ang ganda guys. Yan si ate, isang trabahador dito sa resort. Yan, kita nyo guys, ganda. Anong pangalan ng store nyo, te? Pagka...
Leon.
Oo. Kay Ate Leonie Store yan.
Leon.
Oh. May halo-halo siya. Pag nainitan kayo, dito lang kayo. Pag nilalamig naman kayo, magkape kayo. Ayan. Yan. Yan guys, nakita yung dalampasigan, tabi lang. Yan.
Pwede rin po sila kumarkila ng bangka.
Oo, ito. Ayan mga yan. Magkano ganyang arkila yan, yung mga ganyang ano?
Ayan po. Magkano daw yan?
Eh, sa inyo ba yan? Sa inyo may-ari niyan, te, kayo?
Kay Ate Leon. Amo din po namin, sir.
Ah, ang yaman ng amo nyo. Yan, siya daw may-ari. Magkano ang rate niyan?
two five.
Ito palang store niya guys, oh, nakalagay. Ang galing, oh. Leonie Store. Yan. two five. Ano yung kahit ilang kayo? Ganon.
Opo. ten packs po, sir.
ten, ah, ten per head, oh.
Oo, hanggang ten lang naman kakasya dyan eh.
ten person. two five. Oh, sulit na yun kung marami kayo.
Per person.
Oo, di ba?
Parang nalibre na yung ano, limanda. Tagta two hundred.
Kaya nga. Yan guys, oh, dami. Sarap ng mga halo ng halo niya. Halo-halo. Oh, may nata, may, may munggo, may kaong beans. Yan. Oh. Eh, yung mangga, para saan yan, te?
Mango shake po, sir.
Ah, mango shake. Ayos, sarap. Oh. Ayun, dami na naliligo. Dito, dito kailangan ano ka. Ayun, linaw. Pwede ka mag-volleyball o beach volleyball.
Mm.
Diba?
Ayan o.
Pero parang hirap kasi maligo, sobrang ano ng init, no?
Pero yung iba, nasasarapan sa mainit kasi malamig yung tubig eh.
Oh, talaga? Ganun mo malalaman pagka ano.
Dun po, dun banda sa ano, marami po dun sa,
Kaya nga. Pero ito, isang ano na to, maraming resort.
opo, magkakahalos dikit lang.
Oo, hanggang doon.
Hanggang dun pa po yan, mahaba-haba pa.
Ilang resort po ba to? Yun yung natatansya niyo ba?
Hindi ko alam kung ilan na.
Ganda. Marami daw resort dito guys, oh. Pero isa lang yan.
Pero kanya-kanya may-ari.
Ito daw buhangin na to, pagka ano talagang white sand tingnan. Pero pagka nabasa daw, medyo itim na, oh.
Nabasa na, choco na.
Pero ngayon ang ganda kung titingnan nyo, oh. Yung reflection ng araw.
Ano na siya, Kopiko Blanca.
Oh.
<laughs>
Kopiko Blanca na. <laughs> Hindi na siya Nescafe three in one.
Hindi, maganda naman siya, sir. Kahit lapitan niyo yan.
Oh. Oh.
Sa ilog. Ganyan yun sa ano, summer.
Pero ano siya, maganda siya pino, di ba?
Maganda yun, sir.
Oo, pino, pino talaga siya.
Pino, oh. Ayan, halo-halo, order kami. Magkano po ba yung isa niyan, te?
sixty lang po.
Libre na. Kala ko.
<laughs> Libre na.
Total, na-vlog naman kita eh. Nakasama kita sa ano eh.
Ano kapag aabono pa? <laughs> Nakikitrabaho lang po.
Yung nga, no? Joke lang, te. Ano naman. Ayan, sarap ng halo-halo, guys, sa ganitong panahon.
Ayan guys, kita nyo, yan ah. Nandito ako sa Dalampasigan. Ayan. Ayan yung mga cottages na pwede nyo rentahan dyan. Medyo may kamahalan lang kasi medyo high-end tong ano eh. Yung resort na to eh. Yan, may pwede kayo mag-volleyball, beach volleyball. Tapos may silungan siya. Yan, may mga silungan dito. Pag gusto mo sa Dalampasigan, di ka masusunog. Yan. Yan. Yan guys. Kita nyo. May kubo-kubo doon. Naliligo guys. Yan. Yun. Okay. Yan, nakikita nyo guys yung ibang area ng resort dito. Yan. Yan, katulad ng resort ngayon yung isa. Coral View Beach Resort. Dito pa rin yan sa Bataan, Zambales. Tama ba? In Bataan, Zambales. Yan. Yan guys, nakikita nyo. Naliligo yung mga bata. Yan. Yan. Yan, naliligo sila. Yan. Kitang-kita nyo guys. Nandito kami sa ilalim ng ano yan. Parang kubo-kubo siya. Ganda. Yan, may mga kubo dito. Yan. Yan. Pwede ka magrenta ng balsa. Hindi ko alam guys kung magkano yan eh. Kasi iba-iba yung rate ng ano. Iba-iba yung rate ng resort dito. Basta ito yung sinasabi kong beach dito sa Bataan. Guys, marami. Saka yung sand niya, hindi naman ganun kaitiman. Tama lang. Yan. Yan guys. Ganda, di ba? Andun yan. Dito kami sa ano, yan. May kubo-kubo sa ilalim. Yan. Yan guys, pag gusto nyo bumili. Kay Kuya Up. Meron ditong buko yan. May buko tinitinda si Kuya. Magkano yan, Kuya? thirty yan. thirty lang guys ha. Pag gusto nyo bumili dito, meron.